Good morning mga paps! Welcome back to my channel. Yon, uh, for today's vlog, mag-island hopping kami mga paps. So yan, piniprepare na ni Brad Giddy yung baon namin. Sa video na to mga paps, malalaman natin kung magkano yung rent ng bangka dito sa Romblon Romblon Island Hopping. Let's go mga paps! Samahan nyo kami! Let's go! Oh, ganda oh! Oh, ayan, tumakbo. So ito yung baon natin mga ngayon mga paps. Kailangan may dala ka ng pagkain na ano, luto na. Kasi walang lutuan daw doon sa bangka. Ayan. May chicken adobo kami. Tapos nagsaing na rin. Ayan. Ayan, kasama sila oh, mga kids. Si Gian.
Boy, Tiboy.
Si Gab, si Nang Madeline. Yan.
Yeah, Yes, Pops.
Island hopping tayo ng uh, twenty twenty-three Island hopping. Bella. Si Commander tsaka si Nanay. Mahal, hi ka muna sa vlog natin. Yay! Saan tayo papunta? Island!
Island.
Island hopping!
Island.
Yay!
No, Island.
Oh, mag-island hopping! Ready na!
Motor ate mami. Ato
Island hopping!
Na motor dyan sa Marmay.
Galing ah! Saan ka ba takab?
Ha.
Hmm? Ha? Anong? <laughs> Mamaya, mamaya. Okay, andito na tayo mga paps. Yan na, uh, ito yung bangkang masasakyan natin. Yan, kay Boss Eric Makaya. Yan, may may-ari, oh, Boss Eric Makaya. Yan. Sakto yung ano, dagat, hindi maalon. Kalmadang kalmada. Ayan, oh. Island hopping! Island hopping!
Tatawid ng isla.
Ano? <laughs> Okay mga paps, nakasakay na kami sa bangka. Ayan, kasama natin yung tour guide, si Boss Gidi.
Manila na kami.
So, tatanungin natin tour guide, sir. Magkano bangka natin sa ano? Ah, uh, natin ito.
Ang uh, singil ng may-ari ay tatlong libo para sa island hopping.
So, tatlong libo.
Buong araw na yan.
Okay.
Ah, wala na palang isang araw.
Ilang isla, sir? Ilang isla? Ilang isla?
one hundred Islands.
Di ka na lugi, di ka na lugi do. Ito boss, libre pagkain to.
Huwag mo kausapin, inantok ka.
Kanya-kanya. <laughs> Kanya-kanya pagkain. Ha?
Ano na?
Kanya-kanya pagkain to, ano?
Libre, libre.
Kanya-kanya, kanya-kanyang luto.
Hindi kasi sa ano kasi sa Palawan may libreng pagkain eh.
Oo.
So depende nga ano, depende sa package.
Oo.
Pang ilang tao to, boss?
Uh, more or less mga fifteen packs.
fifteen packs. Pag foreigner yung
Isang mapagpalang uh, umaga po sa lahat ng uh, televiewers ni uh,
Boy Byaheros.
Boy Byaheros.
Shout out Boy Byaheros.
Sana okay lang kayo dyan at uh, tangkilikin nyo palagi itong uh, tawag nito, yung vlogger na to.
Yung mga kampanya si ano, tour guide ah. Ah.
Bibigyan kayo ng karapatan.
Timing yung swimming natin ngayon kasi kalmada ang kalmada. So let's go mga paps.
Yan yung bag.
Kaya tugtog ka muna tila yan.
Cake. Sige na, Ella, dala ka abang while waiting.
Bilis na habang bumabiyahe. Yan yung pinaka background sound natin yan.
Dala, pinapa, ano ko sana siya perform.
Kanta mo, kanta mo.
Kaya niya yon.
Walang copyright, original yan.
Kaya nakakaya naman.
Hindi. Dali na.
Ayoko.
Background ko yan, background music ko dyan.
Dala na niyo na lang ano, papakantahin natin si Ate Ella. Oo. May banda.
Okay, nakalis rin. Ah, start na tayo. Ayan na.
Ayan, baba kayo dyan. Oh, may nasa lubong tayo.
So, unahin na natin yung Cobrador. Ang langka, oh, bumukas na, oh, may langka. Wow, sarap.
Hi!
Seryoso ah. Seryoso, girl. Ah, malapit na tayo sa Alad. Cobrador ba yan? Ah, yan yung tablas yan, oh, yung islang malayo.
Dore, ha,
Yan, nakarating din tayo dito sa Cobrador mga paps. Yan, tinan mo yung dagat, blue na blue, oh. Grabe yung ganda, oh. Sarap tumalon.
ay, hindi magparaw, scuba diving.
Gab, pag ano, paano mo sila yung parang
Tayo, kita ng mga isda.
Dito na tayo, Cobrador. Ganda ng dagat, oh. Hindi na, oh.
Low tide.
Oh, ayan o. Tuma oh, ayan o. Tuma
Oo, ang gusto ko pumunta doon. Mamaya merong ano, turtle.
May bato, Gab.
Pawikan. Kapag ko yan,
May tinik ha, Gia, may tinik. Dapat may goggles kayo.
Ah, pasok kayo tingin ko eh.
Ang ganda, lalim, ang ganda.
Malalim?
Oo, ang ganda, ang ganda.
Malalim yan.
Yes, nakarating rin tayo dito sa Cobrador. Ah, Paps, yan ah. Sakto, makaswimming tayo dito.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing.
Pa-swimming kami sa ano mo ah, sa beach mo. Ganda na ng beach mo ah. Ha? Ha?
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, You regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish
Okay, next stop natin dito sa, ano ba tawag dito nang? Ano yan tawag dito? Diving ano?
Cobrador, diving cliff.
Ah, diving cliff yon. So, diving cliff tayo. Tatalon tayo.
Ay, cliff diving gali.
Uh, high, high cliff diving. Pinabago yung pangalan. Ikaw na nakatalon ka na dyan? Ngayon pa lang.
You want bread and
I'll try.
I'll try.
ham?
Para sa vlog, tatalon yan sinang Madeline.
Bread and ham?
Mga paps, abangan nyo.
Excuse me.
You're going to jump, Martina?
Yeah. Why?
Oh, really?
Why you ask?
How about you, Luella? You're going to jump also? Huh? Bruh?
Bruh. Bruh.
Diyan sa may hagdan, meron dyan.
Sana all.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
有人，
Woo! Tatalon tayo! Taas! Kadugay na, kadugay lalo kaya nervyosa. Ay, tatalon tayo mga paps. Dito tayo sa Cobrador. Ayan, oh, taas, oh.
Tatalon o hindi?
有人。
Dali, anak, saan ka rin ba eh? Ano? Wala, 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 wala. Huwag na tumalon. Ah!
Taas! Taas! Woo! Grabe, sakit sa puwet. Ah! Woo! Taas din pala. Ah, sarap. Hindi ka montanya pag di ka tumalon dyan. Nagawa ko na yung part ko. Andito ako, ah.
Nandito si Papa. Oh, sige na, talo na. Nandito si Papa.
Pupunta ka dito sa akin.
One, two, three.
Layuan mo, layuan mo.
Hey! Galing! Palakpak! Ha?
Tapang.
Saan?
Tapang mo.
Sarap? Go, Gian! Go, Gian! Galing na ka.
Dahil papa.
Makahawak sa akin. <laughs> Nalulunod ako. Galing.
Huwag mo patagalin, Gab.
Gian, dami ko na na dagat. Ang tagal mo. Diba? Ah. Wow! Gab, dali na, Gab! Gab!
Nakainom pa ko dagat na yan sa Gab. One. Ayan na mo.
Woo!
Oh, may giga na ito na yung kasama dali. Oh.
Galing Martina. Lubog sa lalim.
Sino makatalon dyan? May giga ninety-nine yan.
May life jacket ka kasi. Kaya niya, natalo na sa roller coaster. Sumasakay ka nga eh.
One.
Dagat ang babagsakan mo, hindi naman bato eh. Ano ang problema mo?
Puro ka rin ng plastic. Kami pamilya. <laughs> Ano, Gian? Puro ka lang talon.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything.
Smile, oh, smile, smile.
All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Ayan, sinimo yan. Sasakyan mo, di mo na kailangan lumayo.
Practice muna, practice. Pier na tayo sa pier. Ay, doon.
Dito dadaan tayo sa lungkot.
Ayan na.
Galing ah. Galing may swimming pool ah.
Iwan ko saan ang next ito. Saan ang next?
Ang next ay tulog na.
Tulog na. So hanapin nyo lang si, ano pangalan nyo, sir? Vladimir Putin ng Romblon Romblon. Okay, solve na. Uh, back to base na tayo. Sa mga gusto mag-island hopping, uh, punta tayo sa Romblon, hanapin nyo lang si Brad Giddy. Yung Facebook page niya, nahack, kaya medyo inayos pa niya.
Channel na. Naunahan kita.
Ang gagala para sa inyo.
Ah.